So maayong gabi guys, andito na naman tayo para pag-usapan natin kung anong mga katangian ng isang babae na hinahanap ng isang lalaki. So mas maganda ito guys kasi yung topic natin, yung katangian ng isang babae na magugustuhan ng isang lalaki. So para sa akin guys, experience ko na yan. Kasi sa dami ng babae na dumaan sa buhay ko.
Stop it. Get
So kabisado ko na yung galawan ng mga babae. So kung mahal ka talaga ng babae. Aminin ko guys, marami na talagang hindi sa pagmamayabang. So marami na talagang babae na dumaan sa buhay ko. <laughs> So yun talaga yung katotohanan guys. So una guys, na paano magustuhan ng isang lalaki yung katangian ng isang babae. Una, yung number one, yung isang babae na mahinhin. Yun talaga yung gusto ng isang lalaki. So mahinhin yung isang babae. Hindi yung parang ano, yung tawag dito guys, yung wala sa ano yan, wala sa ayos kapag gumalaw. So yung hinahanap ng mga lalaki guys na type talaga nila yung mga mahinhin. Pangalawa, mahaba yung buhok. Pangatlo, yung may takot sa Diyos. So ayun guys. So yung pang-apat, so yung pinaka ano talaga guys, gusto ng isang lalaki na magiging partner nila. So yung maalalahanin at maasikaso. So yun talaga guys. So ang panglima guys na katangian ng isang babae na pinakagusto ng isang lalaki, yung laging naka-smile.
Sana all.
At Ano guys, itong tawag nito, yung hindi masyadong madaldal. So yun yung katangian ng mga babae na gustong gusto talaga ng mga lalaki. So yung maunawain, ayan, kasama yan guys. So marunong makinig, marunong umintindi. So sa lahat ng gusto ng isang lalaki, yung pang-anim, yung mapagmahal. So kung pasok ka dyan kung pasok kayo dyan mga girls, Okay na okay. So yun talaga guys, yung hinahanap ng isang lalaki, ng gusto-gusto nila sa isang babae.